Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, from O F W Guides, ang pag-usapan natin ngayon is about sa cost of living dito sa Czech Republic. Yan guys, one of our commentator, yung isa sa nag-comment sa ating uh, YouTube channel is ang sabi niya, may iba daw kasing vlogger na ang sinasabi, maliit ang cost of living dito sa Czech Republic, which is ako naman is parang in the middle. So parang uh, sa akin is mali. Okay? Parang ang labas kasi is parang uh, hindi ko sinasabi sa inyo kung ano yung talaga nangyayari dito. So, it's up to you po guys kung sino yung papaniwalaan nyo, kung ako or yung mga vloggers na napapanood nyo. Pero bibigyan ko kayo ng parang overall, bibigyan ko kayo ng, kayo na lang yung mag-compute, pero bibigyan ko kayo ng mga list na pwede nyong pag-basean kung talagang maliit ba para sa inyo or malaki ang cost of living dito sa Czech Republic. So, kayo na po yung magko-compute. Parang bibigyan ko lang kayo. Halimbawa, for example, yung bigas, ganito yung price, ganon. So, guys, uh, sa part ko, ito yung mga base sa uh, consume ko sa loob ng isang buwan. It depende sa inyo kung gaano karami yung rice na makakain nyo sa loob ng isang buwan. Pero makakabili kasi kayo dito ng sa loob, sa limang kilo is three hundred crowns. So, ito pong limang kilo na to, na three hundred crowns, ito po ay jasmine rice. Hindi po to yung parang normal lang na sinandomeng. Hindi po ganun. Jasmine rice. Ibig sabihin, kung maselan ka, kagaya ko, mase-, medyo maselan ako pagdating sa rice. Gusto ko yung medyo masarap para kahit hindi ganun kasarap yung ulam, okay ang pagkain mo. So, yun po yung binibili ko, three hundred crowns na five kilos. Pero meron din dito nagtitinda na eighteen kilos siya. Pero ang cost niya is seven hundred lang. So, order lang kayo online. Yun, meron po ditong ganun. eighteen kilos siya. seven hundred to eight hundred po yung price niya. Ang isang buong manok po dito is nagko-cost siya ng one hundred crowns. Minsan, depende kasi yun sa timbang. So, minsan one hundred crowns, one hundred twenty, up to one hundred fifty. So, depende sa bigat ng timbang ng isang buong manok. So, makakabili ka din dito ng, uh, pork na halagang two hundred. Malaki na po yun. So, hindi ko masasabi kung mga isang kilo't kalahati yun. Pero, malaki na po yung, uh, two hundred crowns. So, yung mga tuna na maliliit, parang kasinlaki lang siya ng Reno na maliit. Yung flat lang na ganun. Ito po ay nagko-cost siya ng nasa twenty-nine crowns ang isa.
Yung mga bawang, yung mga sibuyas. So, ang bawang po is thirty-nine, tatlong ulo. Then, ang sibuyas naman is nasa ganun din, pero madami na siya, isang kilo na siya. So, kung bibili ka ng paminta, meron dito yung isang buong paminta is nagko-cost siya ng fifty crowns, pero madami na po siya. So, marami na yung mapapaglagyan mo sa kanya. Hindi lang siya, ah, parang siguro mga yung sa bote dyan sa atin, yung kaganon. Siguro, mga ganon karami yung capacity ng laman niya kasi nakapak lang yun eh. So, may mga Asian store din po dito kung saan makakabili ka ng mga Mang Tomas, ah, ng mga ketchup. So, yung price niya, syempre, doble kaysa dyan sa Pilipinas. So, alam naman natin na pagdating dito, ah, pagdating dito, Czech crowns yung ah, pera. So, babayaran niyo siya parang doble. For example, ang Mang Tomas, halimbawa, ang price niya kunwari is fifty dito sa pera dito, which is dyan naman is magkano lang ang Mang Tomas. So, kung mahilig din kayo sa prutas, meron din po dito, like yung mga orange. So, makakabili din kayo dyan ng nasa forty uh, crowns lang. So, mga gulay, pwede rin po kayo makabili dito, kagaya ng mga baby spinach. So, meron dito, ito ay nasa thirty-nine crowns po ang isa. So, syempre, pag niluto mo yun, parang automatic, isang lutuan lang siya. So, pag bumili ka ng carrots per kilo, so makakabili ka ng halagang thirty crowns. So, siguro mga tatlong peraso na yon na hindi naman ganun kalalaki. Then, yung patatas naman, makakabili ka ng below one hundred na dalawang kilo na po yun. Siyempre, hindi po mawawala dito yung mga gamit mo sa katawan mo, mga sabon. Ayan. So, makakabili po kayo dito ng Dove, halagang one hundred plus lang sa crowns. Kung yung Dove na ganon, yung uh, ganon kalaki lang siya. Then, yung soap po is nasa twenty-nine to thirty-two crowns ang isa. Yan. Tapos, ano pa? Yung mga shampoo po, uh, kung nagamit kayo ng Head and Shoulders, so one hundred twenty-nine crowns siya dito sa Czech Republic. Yan po yung mga basic na pwede nyong uh, mabili dito sa Czech Republic. Like yung halimbawa, mga tinapay, ganon. So, maghanda kayo ng fifty crowns. Yung binaybay ko sa inyong lahat na presyo, yun po ay nakadepende sa inyo kung gaano nyo katagal siya i-consume. Kung kaya nyo ba ng isang buwan, kasi kung ang isang buong manok, kaya nyo siyang uh, iulam lang ng isang piraso sa loob ng isang buwan, siguro parang pwede kong sabihin na maliit ang cost of living nyo. Pero syempre, kung lalaki ka, iba kasi yung capacity ng kain ng lalaki sa kain po ng babae.
So, kung lahat po ng binanggit ko sa inyo guys ay sa tingin nyo, uh, sapat na yun para sa inyo, masasabi ko na maliit talaga yung cost of living dito sa Czech Republic. Pero kung tingin nyo, yung halagang isang kilong karne at halagang isang pirasong, isang buong manok, is hindi po sa inyo sasapat sa loob ng isang buwan. Pwedeng makadalawa kayo or makatatlo. So, ita-times nyo yung uh, cost of living nyo na magagamit nyo within a month. Meron din po tayong mga uh, sabon. Siyempre, hindi naman pwedeng wala tayong sabon, sabon panlaba, ganyan. And kasama rin po sa cost of living natin dito yung mga load. So, syempre, hindi naman pwedeng wala kang load. Meron po dito na free wifi <clears throat> sa dorm nyo. Pero kapag nag-outside dorm na po kayo, halimbawa, pumunta kayo ng trabaho, hindi po lahat ng work is meron siyang free na wifi. So, isasama nyo rin siya sa inyong cost of living, yung load nyo, which is pwede ka makapag-load dito ng three hundred a month. three hundred crowns po a month. Then, yung transportation allowance nyo. So, yung transpo po, depende sa layo ng inyong bahay doon sa inyong company. So, meron din po tayong mga meal allowance. Siyempre, dumarating tayo sa point na gusto natin kahit once a month, lalabas po tayo. So, kasama rin po yun sa cost of living natin. Kaya po, doon sa may gusto or doon sa nagsabi na maliit ang cost of living ng Czech Republic, ang masasabi ko lang po is it depends kung paano ka gumastos. It depends kung kaya mong kontrolin yung pagkain mo. Kasi kung lalaki ka, hindi, talagang nilalahat ko siya kasi alam naman natin lahat na mas malakas po talagang kumain ng lalaki kaysa sa babae, especially pagdating sa rice. Ayan, so magdodoble kasi yung cost ng kanyang uh, pagkain kapag po lalaki. Nagdodoble po siya. Then, syempre kung meron ka ring bisyo, kasama rin po yun sa cost of living. Kaya po ako, ang parang pinaka-minimum ko na nagagastos ko sa loob ng isang buwan is three thousand Czech crowns. Yun po is, ano talaga siya, parang minimal ko na siya. Kung baga, siguro kung lalabas ako sa labas, yung kakain ako sa labas. So, hindi po talaga ganun kalaki na yung nagagastos ko nun. Nasa two hundred crowns lang yung nagagastos ko. Tapos yung pamasahe ko, pwedeng libre. Kasi yung three thousand crowns po na yun, yun yung pinakatipid na pwede kong maibigay sa inyo na presyo ng cost of living dito. A month po yun. Crown, in crowns po yun. So, kayo na lang po yung mag-budget kung sa tingin nyo is uh, kaya nyo siya na hindi lampasan yung three thousand crowns na yun.
Ayun po, um, next time, lalagyan natin siya ng full price. So, sa ngayon kasi by verbal muna natin siya sasabihin kasi hindi ko pa ma-upload yung... Meron po kasi akong ginawa na grocery list. Tapos nandun yung mga presyo, pinakita ko yung presyo. Kaya lang hindi ko siya ma-upload ngayon kasi hindi ko pa siya na-edit. Kaya po next time yun yung uh, ipopost ko dito. Para po alam nyo rin kung ano yung pinagdadaanan ng O F W dito sa Czech Republic, kung ano yung cost of living namin dito, at kung ano yung totoong senaryo dito. So kung maliit para sa inyo three thousand crowns, is up to you na po. Basta sa akin, para sa akin, ang cost of living po ng Czech Republic, kung i-compare ko siya dun sa mga pinanggalingan kong bansa, like Taiwan or sa Japan, for me, ang pinakamalaki pong cost of living ay dito sa Czech Republic. Kasi once na bumili ka ng isang buo, for example, isang buong manok lang dito, kapag yung halaga dito is one hundred lang. Pero kung dadalhin mo siya, halimbawa, uh, sa Japan, is parang nagko-cost lang siya ng halos half price siya sa pera doon. Kasi maliit po ang pera ng Japan compared dito sa Czech Republic. Kaya po, uh, nung nagawa ko yung video, na mayroon nga nag-comment na sinasabi na mayroon nga daw mga vloggers na maliit lang ang cost of living dito. So parang naging comparison ko kasi yon nung nag-Japan ako, nung nag-Taiwan uh, ako, and then dito sa Czech Republic. Masasabi ko po talaga na sa tatlong yon, ang Czech Republic po ang may pinakamalaki sa akin na cost of living. Ayun, thank you so much and yun lamang po, and maraming maraming salamat. Uh, salamat din po sa lahat na nagko-comment sa atin sa O F W Guides. Thank you.